Doc, ngayon pong buwan ng May ay Hypertension Month Awareness. Ayun.
May is a Hypertension Month awareness by DOH.
Opo. At kung titingnan po natin, pagdating po sa ating bansa, ito po ba'y something na patuloy ang pagtaas ng bilang ng may hypertension?
I think ang prevalence ng hypertension sa ating bansa is still very high, and one thing that contributes to that is hindi tayo masyadong aware na hypertensive pala tayo. Kasi kung minsan ang usual na hypertensive patient, ang first mistake is wala naman akong nararamdaman.
Mhm.
Alam mo niyo naman po ang Pilipino, kung minsan pag wala siyang nararamdaman, ni anino ng doktor, ayaw niyang matignan, di ba?
Totoo.
So wala akong nararamdaman, tapos sasabihin niya, okay ako. Hypertension may still exist kahit na wala kang nararamdaman. In fact, most of hypertensive patients actually do not feel anything sa onset kasi sanay sila sa mataas. So hindi sila nakakaramdam ng sintomas. Hindi kagaya ng arthritis, sigurado magpapatingin yan kasi may pain, di ba?
Opo, oho.
Parang ganoon.
Oo, totoo, totoo rin po yan.
Tapos, yun ang common mistake ng mga pasyente kasi pag nagkaroon sila ng complications ng hypertension, ang unang itatanong ng doktor eh, high blood ba kayo? Siyempre sabihin niya, hindi ho. Pero ang blood pressure nila mataas. So ang common, common mistake is hindi sila umiinom ng gamot kahit na alam nilang hypertensive sila kasi wala na silang nararamdaman. So kala nila pag walang nararamdaman, hypertension can still exist kahit na wala tayong nararamdaman. In fact, more than 90% of the time, hypertensive sila and yet sanay tayo sa mataas, hindi natin nararamdaman. And that becomes a problem talaga. And prevalence is very high because of that, no?
Okay.
Dahil doon.
Doc, ano po ba ang nangyayari sa katawan po ng tao kapag may alta presyon o mataas ang blood pressure? Ano po ang nangyayari?
Usually, yun na, aside from having na walang nararamdaman, ang isang pasyenteng magkakaroon ng hypertension o tumataas, at tandaan natin na ang ating katawan ay nag-a-adapt. Kung ang ating presyon ay masyadong mataas, nag-a-adapt tayo sa mataas na blood pressure. Pag papunta sa mataas, ibig sabihin nag-change in the same manner na pagbaba ng presyon naman natin, nagkakaroon tayo ng sintomas. So yung process na nag-a-adjust tayo sa mataas, meron tayong mararamdaman. Pag adjusted na tayo sa mataas, wala tayong mararamdaman. It's like na parang nakatira ka sa malamig. Pagpasok mo sa room na malamig o sa Baguio, example, Sa unang pagkakataon, nalalamig ka, but later on, makikita mo yung mga tao sa Baguio na resident doon, halos naka-shirt lang tayo pagdating natin doon, naka-coat tayo, di ba? Parang gano'n.
Opo.
So, sanay ka sa mataas. So, wala kang nararamdaman. So, yung process na tumataas siya, pwede kang magkaroon ng headaches, weakness, kumisan, di ba, commonly sinasabi nila masakit ang batok, sabi nila. Although yung pagsakit ng batok, hindi ibig sabihin high blood ka na. The best is para magpatingin ka.
Mhm.
May mga criteria ngayon na ang definition ng hypertension ay medyo in-adjust ngayon sa ibang bansa na sumusunod tayo.
Hmm.
Ang normal pa rin is 120 over 80 or less. Dati, sa mga, siguro nung nag-estudyante pa ako, ang blood pressure na 130 over 90, hayaan mo lang, mag-exercise ka lang. Sa panahon ngayon, sa criteria ng hypertension, considered na hypertensive ka na o elevated na ang blood pressure mo sa mahigit sa 120. And the reason for that, ang dahilan doon is that gusto nilang ma-treat kagad yung mga pasyenteng may tendency tumaas to prevent yung complications ng hypertension. Kasi nga, most of the time, wala silang nararamdaman. So, magkakaroon lang sila ng complication, dun lang nila mararamdaman, eh, minsan, pangit na yon, no? Ang complications ng hypertension, if I may say, is that hindi kagaya ng mga may sakit sa puso. We have to remember na yung alta presyon, hindi yan kapareho ng sakit sa puso na commonly yung heart disease na coronary na heart attack, di ba?
Mhm.
Ang idea ng mga pasyente is that, naku, may high blood ako, may sakit ako sa puso. Not necessarily, kasi if you catch hypertension early, chances are hindi ka magkakaroon ng complications, hindi ka magkakaroon ng changes sa iyong puso. Kasi example, hindi kakapal ang puso. No, example. Ang problema sa hypertension is that ang kanyang complication commonly now ay yung stroke, yung brain attack. Hindi kagaya ng mga pasyenteng may coronary, yung mga na-atake sa puso. Pag yan ay na-treat, na angioplasty, na bypass, they go back to your usual life. Ang mga pasyenteng may high blood na na-stroke, kung minsan they cannot go back there. Di ba? Nakakakita tayo commonly na kalahati ng katawan, ang tawag nila patay, di ba?
Paralyzed, opo.
Paralyzed. So their lives are changed permanently. And they become burdens. I hope to, patawarin mo ko sasabihin ko, nagiging pabigat talaga sila sa pamilya.
Mhm.
Kasi Aalagaan sila, di ba? Kailangan silang tutuloy pa rin ang gamot, for example. At kung medyo malas sila, yung mga pasyenteng na bedridden, nakikita mo yun commonly, bedridden, may tube sa leeg, may tube sa tiyan. The family has to dedicate somebody to take care of them.
Mhm.
So, hindi makakapagtrabaho ang isang family member. Tapos, they have to take care of them talaga. So, if you want to prevent strokes, hypertension is treated early. Kaya yung criteria ng hypertension, elevated na pag mahigit sa 120. So parang nagiging maingat na dapat ang doktor, di ba?
Oh.
After yung elevated blood pressure, yung tawag nilang stage 1, pag ang BP mo sa systole, di ba dalawang number yon, systole at diastole.
Oo. Aha.
Mahigit sa 130 to 139, stage 1 na yon. More than 80 to 89, stage 1 hypertension na yan. Pag mahigit sa 140 over 90, medyo stage 2 na yon. Ibig sabihin, you really have to treat patients like those. It used to be na ang gawin natin is, mag-exercise ka muna, mag-basketball ka, etc. In fact, pag nag-exercise ka na ang blood pressure mo ay hindi controlled, chances are, tataas pa yon. Mas malaking chance na mas stroke ka. Diba?
Hmm, mhm.
So, dapat kung magkakaroon tayo ng physical activity that or something like that, mas mainam kung magpa-check. Walang exchange, walang compromise, walang katapat ang pagkakaroon ng check-up na regular. No?
Mhm, mhm. Sabi niyo nga po, ang nakakatakot dito ay yung komplikasyon, yung mga nabanggit niyo na pwedeng magka-heart attack or stroke po.
Mm.
At ang kinalabasan, pag nakasurvive naman, eh paralyzed naman or bedridden.
Oo.
Kanina po pinag-uusapan natin yung senyales, sintomas.
Ah.
Ako kasi, na-discover ko yung hypertension ko. First, nag-isip ako, I'm lucky kasi mulat ako sa mga iba't ibang sakit. Nagkataon na 7 taon ako nag-host ng health show, so marami na po ako nalaman.
Mm. Yeah.
Napapansin ko na yung mga pagbabago. Pero more of the palpitation. Sabi ko, nadadalas yung palpitation ko. Tsaka parang mabigat. Kasi, di ba, Doc, mahalaga na kilala mo yung sarili mo, alam mo yung, kilala mo yung katawan mo, kasi para pag may naramdaman kang parang hindi naman ganito katawan ko, magsususpetsa ka na.
Mm.
Kaya lang, sakit din natin na, ay, napagod lang ako.
Yeah.
Babaliwalain, ay, ipapahinga ko lang to, wala to.
Yeah.
Pero yung pala, ay pwedeng ibang may nagsisimula na ng sakit.
Meron na.
Pero meron po ba, kadalasan po ba talagang walang senyales, sintomas na mararamdaman kung ang blood pressure mo eh 130 over hanggang 130 over 90? Ako kasi, 120 over 80, wala akong nararamdaman. Pero pag alam kong pag may naramdaman ako, alam ko nasa 130 over 90 na yung blood pressure ko.
Yeah.
Pero kadalasan po ba talaga ay hindi napapansin ng isang tao na tumataas ang blood pressure?
Yes, kadalasan, kagaya ng sabi nyo, yung 130 over 90, parang wala kang mararamdaman. But the reason why tinitreat pa rin yun is because, example, 130/90 ka. Commonly, sasabihin ng pasyente, "Napagod lang ako, nagalit ako kanina, nainis ako."
Mm.
Hindi ba doon sa times na yon, doon mo kailangan na ang blood pressure mo eh normal? Di ba? Sino ang taong hindi nagagalit? Sino ang taong hindi napapagod, natetense, nagmamadali? During those times, dapat controlled ang blood pressure mo. When we exercise, our blood pressure should go up. Natural yon. Pag hindi, mas may diferensya ka. Pero yung unang number, yung, di ba, example, 130 over 80. Yung unang number tataas, yung pangalawang number bababa. That means the heart is more efficient. So, ang mangyayari nun, tataas ang blood pressure. Pero pag ikaw huminto at nagpahinga ka, dapat promptly bababa. Pag siya ay naglinger o tumaas pa o hindi bumaba, hypertensive ka. And you can see that sa mga pasyente nag-undergo ng mga treadmill, mga stress test.
Mm.
One of the ways to do that, no? Pangalawang way to determine that is yung mga, ang tawag nila, 24-hour ambulatory BP. So they put a device sa yung arm, chine-check niya yung BP mo for 24 hours. In fact, yun ang isa sa mga standards. Kasi kung minsan, tulog ka, may mga pasyenteng pagtulog, tumataas ang BP. How will you know that?
Mm, mhm.
Pa, di ba? And yet, you have to treat that. Yun ang mga borderline, like 130 over 90 na walang nararamdaman. Pag naman tumaas ang presyon nila, naging 220 over 130, ganun.
Mm.
At matagal ng ganun, nasasanay sila sa ganun. So wala silang nararamdaman. At ang susunod na chapter sa kanila ay yung stroke. Eh pangit. Kaya nagiging dangerous yung pababayaan mo yung mga borderline na hindi minomonitor. Parang ganun.
Mhm, mhm. At yun nga po, eh, Doc, kung wala nga tayo kadalasan walang nararamdaman, eh, paano natin malalaman kung hypertensive tayo? Paano po ba dapat na monitoring? At what age dapat tinitingnan ito? Ano yung mga kino-consider po na mga risk factors also? Para kahit wala kayong nararamdaman, eh, dapat magbantay pa rin.
Okay. So, very common risk factor dyan, yung obesity, yung medyo overweight ka ng konti. Ang isa sa mga paraan para i-control ang BP is cutting back yung weight, no? So, talagang dapat medyo pag overweight ka or obese, the chances are may konting risk para sa hypertension. Yung mga diet na very high sa salt, for example, masyado. Yung hindi nag-exercise, yung sedentary ang buhay, at hindi siya halos gumagalaw. Yun ay mga factors. Kung minsan sa pag-edad, no? Natural lang kung although marami tayong nakikitang 80s, 90s na normal ang BP, pero marami rin pag nagkaedad ang tataas kasi mas matigas na yung mga arteries natin. It's like parang yung pipe na tubo, pag matigas siya, mas mataas ang pressure. At ang pinaka-importante na dapat hindi natin isawalang bahala is yung ating family history. No?
Mhm.
Sa ating mga ninuno o mga magulang natin, immediate family, pag hypertensive sila, chances are may hypertension tayo. No? Kasi namamana yan. It is something na hindi natin maibabalik sa kanila, maipapasa natin sa kids natin, pero wala nang choice. Hindi lang kasi pera at ari-arian ang namamana natin, namamana natin yung mga sakit.
<laughs> Ah, ako, ako nga, Dok, yun ang pinamana sa akin.
Di ba?
Pareho, both my parents are, oo, may hypertension, may maintenance, at kaya din naman ganoon din sila regular na nagpapaalala sa aming mga anak na, o huwag kayong magaya sa amin, maagahan nyo na i-monitor, i-check para maagapan.
<laughs> Yes. Yes. Kasi, usually, yung first degree relative, like yung parent mo or mga siblings na nagkaroon ng hypertension before they become 55 or 65 years old, very prone ka sa hypertension kasi high risk sila noon, ha, sa family. Significant ang family history mo noon.
Mhm.
So it's best for you to have a periodic check. Kung minsan ang mga they can go as young as 20s, 30s. Kung minsan may ganon.
Mhm.
And for no apparent reason. Although, may mga secondary hypertension tawag nila, may mga dahilan. For example, may mga tumor sa kidney, no? May mga times na gano'n. But those are like parang less than 10% of the time, almost 90% of the time, yung family natin. So, ang family natin, importante. Kung alam natin ang mga parents natin eh, hypertensive, tayo medyo obese, tayo ay medyo mahilig sa maalat, nag-iinom tayo ng alak, for example. Ang alak isa sa mga contributory sa hypertension. Pag ikaw ay medyo madalas uminom, it makes treatment more difficult or hypertensive ka o contributes, no? Yung hindi ka masyadong nag-exercise, di ba? Nasabi ko kanina yung sedentary lifestyle, kung palagi kang nasa couch at kumakain tapos nanonood ng Netflix.
Mhm.
So, ibig sabihin, <laughs> mas mataas ang chance na meron kang hypertension.
<laughs>
So, dapat nakakapagpa-check ka.
Mhm.
Even though maano ka lang. Ang mga pasyente na hindi masyadong nakakatulog, for example, stress out, That's also a big factor, yung hindi nakakapag-rest. Kasi pag parang nakaka-physical stress ka, mas mainam kung nagpapacheck ka. Tapos, siguro maidagdag ko lang na very common ngayon na bumibili tayo ng mga home blood pressure monitoring, di ba?
Yes.
Yung mga, yeah. They can help, but yung pasyente dapat has to know how to use them. Kasi kung minsan nakakarinig tayo ng, "Doktor, ang presyon ko po eh 70 na lang." Kung nakakapagsalita pa yung pasyente, kahit ang reading ay 70 na lang, eh, ibig sabihin hindi totoo yun. Di ba? Kasi magko-collapse ka nang mababa na yung BP mo. So matutulog na siya. Comatose na yun, kumbaga. No? Pwede pa na masyadong mataas. We have to remember na yung mga BP monitor sa bahay are really not medically calibrated. In fact, ang mga yan style na blood pressure, yun ang ginagamit ngayon sa mga hospitals. Especially yung naalala nyo nung COVID times, ang mga pasyente hindi masyadong ina-approach. They depend on blood pressure monitoring. Ang tawag nila, non-invasive BP. Nakalagay ang cuff pero nagre-register na digitally yung blood pressure. Those are very good. Very, very, kaya lang medically calibrated. Yung mga nasa bahay natin, yung nabibili natin sa Lazada, kung minsan, hindi sila that accurate. So the advice that I give is that when you check your blood pressure, check it several times consecutively. Pag ang blood pressure mo eh bumaba, then that's good. Pag ang blood pressure mo palaging mataas sa kuha mo, like example, 240 over 140, huwag kang magpanic. But that is a signal para magpatingin ka sa regular way, sa doktor, sa ER, sa nurse, etc., sa health center, para i-verify kung tama yon. Kasi most of the time, hindi sila makapaniwala, ang BP ko ganun, pero wala akong nararamdaman. Kasi ini-expect nila, they have to feel something pag ang blood pressure nila ay mataas. No?
Mm. Mm. So, paano po ang ano, kung kunwari po nagsususpetsa, paano po ang gagawin? Kasi naalala ko nung doc, yung doctor ko nung una para ma-confirm, parang binigyan niya ako na, oh, wow, for one week. I-check mo yung ano mo, yung BP mo every day. Ilista mo yan for one week. Gumawa ka ng ano, at different time of the days. Paggising mo or during the day, bago ka matulog, para makita natin kung kamusta for the whole week and then bumalik ka sa akin. Yun po ba talaga yung ideal way para ma-confirm if you're really hypertensive or not?
That is one of the ways kasi yung doktor siguro just wants to be sure na hypertensive ka talaga. Kung minsan meron kasing pasyente na pagdating sa doktor medyo natatakot, mataas ang BP, di ba? Ang tawag nila office hypertension or white coat hypertension.
Mm.
One of the ways nga is i-monitor niya sa bahay.
Using yung blood pressure monitor na commercially available, o kaya may kamag-anak siyang may kaalaman sa pagkuha ng blood pressure, papacheck niya occasionally. Usually, ang blood pressure natin mas mataas pag umaga compared sa gabi. No? So, mas maganda kung chine-check niya at various times of the day. Kung mako-confirm niya na persistently ganun ang blood pressure ang kuha niya, then pwede mo nang i-label na hypertensive ang pasyente. But right away, kaya sinabi ng doktor niyo na after one week, hindi ho dahil gusto niya kayong makita pala, gusto niyang matreat kayo ng mas maaga. Kasi the earlier treatment, the better before complications set in.
Mhm.
Kaya yun ang point niya doon. Ha?
Mhm. At kung hindi po naagapan, paano po ba ginagamot? Kunwari, na-confirm ka na na may hypertension ka. Paano po ba ang gamutan dyan, Doc? Kasi marami kang maririnig dyan, ay, huminto na ako kasi okay na yung BP ko eh.
Choices.
Nung chinecheck ko, okay na eh. Eh, lagi naman po namin, ako like me, dahil naintindihan ko yung sakit na ito, pinapaalala ko sa mga kamag-anak, no, kaya nga normal yung BP mo eh, kasi may iniinom kang gamot. Pag hininto nyo po yan, eh tataas yan muli.
<laughs> May common mistakes tayo sa ating mga kababayan. No? One is, pag normal ang BP, kala nila yun na.
Hmm.
Just imagine na ang blood pressure eh, na-inherit mo. Hindi yan kagaya ng kayamanan na kung minsan na-invest mo, nawawala. Ang hypertension, nasa iyo na. It's there. It's locked. Eh, nakalock na yon. Ang hypertension basically has no cure. No? Like yung AIDS noon, walang cure. Ngayon, meron ng cure. No? Konti, no? Pero hypertension has no cure if it is inherited. But we're lucky, it has treatment. Natitreat siya, nakokontrol siya. So, ang point mo is control. So, ibig sabihin, pag nakontrol mo with the medications binigay ng doktor, then that's good. Ibig sabihin, kukontinue with. Kasi pag ininto mo yung gamot, tataas ulit. Kasi talagang ganun siya.
Mhm.
Pag binigyan ka ng gamot at hindi ka nag-iba ng lifestyle, ibig sabihin, hindi ka nag-exercise, ganun ka pa rin, Netflix pa rin ng Netflix, eh, pwedeng hindi effective yung BP niya or inom ka pa rin ng inom ng alak. Siyempre, ang alcohol can make it more difficult to treat yung what could have been very easy to treat. Diba?
Opo.
Lugar na isang gamot lang, nagiging dalawa, tatlo. No? So, isa yon. Pag akala nila, pag normal na, hihinto yung gamot. Huwag po. Kasi continuing problem yan. At hindi ibig sabihin delikado yung gamot. Yung pangalawa yon. Ayoko pong ituloy yung gamot, baka po magkaroon ako ng problema sa kidney. Lalo kayong magkakaroon ng problema sa kidney. Kasi one of the complications ng hypertension is yung masisira ang kidneys.
Ibig sabihin, it's one of the leading, leading causes ng kidney failure, di ba? So, kailangan tutuloy mo talaga. So, kabaliktaran. Naku, baka masira ang aking atay. Meron pong mga gamot na, I'm not sure, no? Meron siguro, but at least yung doctor nyo will always monitor that kasi part ng workup ng pasyente is mga blood chemistry. So, minomonitor niya yan.
Mhm.
So, hindi ka dapat mag-alala na yung iniinom mo, makakapinsala sa'yo. Ngayon, kung meron ka ng, pangatlo, yung side effects ng gamot. Ang doktor natin, I'm sure a lot of our doctors usually explain kung anong expected. Example, may mga gamot na pwedeng magkaroon ka ng swelling sa ankles.
Mhm.
Dapat at least sinasabi ng doktor beforehand, pwede pong ganito, may patients na ganito, may patients na wala naman. So ang pasyente, ini-expect na niya.
Mhm.
O kaya pwede siya. Hindi yung magpapanik siya na, naku, namaga yung ganito ko. Hihinto ko yung gamot, lilipat ako ng doktor. Or hihinto ko yung gamot. Yun ang pangit. Kasi hihinto mo yung gamot, tataas ang presyon, pwede kang magkaroon ng complications. So, importante na nare-realize natin o tatanong natin.
Mhm.
So, siguro yung pang-apat is sa ating mga pasyente regarding hypertension at saka sa lahat siguro ng disease, huwag tayong mahiyang magtanong sa ating doktor. I'm sure sa estado ng ating medisina ngayon with all the everything, sa dami ng gamot na pwedeng ibigay, may mga gamot na nakakaubo, may gamot na nakakamaga ng paa, may gamot na nakakasakit ng ulo. It's always good to ask, ano po ba yung in-expect ko? No?
Mhm.
Proper communication sa doktor will surely help. O kung bang normal na po ba, ihinto ko. Huwag kayong mahiya, huwag tayong mahiya na tanungin ng doktor. No?
Correct.
Kahit na busy siya, kailangan sagutin niya kasi nagbayad ka eh.
<laughs>
<laughs> At saka kahit na, di ba, kahit po service patient, kahit yung mga nakikita natin sa government hospitals, kung minsan madaming patient, dapat nagtatanong pa rin.
Mm. Yes, oo.
At saka kung ano yung gamot na binigay. Kasi yun ang importante. Kasi baka ang pasyente, hindi niya ituloy. No?
Mhm, mhm.
Kasi it's very difficult to explain natin lahat ng mga pwedeng mangyari. Usually, ang simptomas lang ng, o side effect ng gamot ang maaalala nila. So, huwag silang huminto. Dapat tuloy-tuloy. Again, ang hypertension is a lifelong disease. It's a progressive disease. Kung ang iyong blood pressure tuwing punta mo sa doktor, eh, naku, okay with the same medicine, that's good news. Kasi kung continue, it means it's stable.
Mhm. Mhm.
It doesn't mean that he has to change it anytime, every time you see the doctor.
Mhm, mhm.
Kung maayos naman, bakit niya i-change? Di ba? Wala kang symptoms, maganda yung blood pressure mo. Pero pag mataas o meron kang nararamdaman, dapat sasabihin mo, that's not a time to change or magpo-progress. Kasi ganun talaga ang blood pressure. And it's going to be there with us for a long, long time.
Hmm.
Ha?